Malaya ka na daw, Honeylet, at ang iba pa, sabi ni Digong. Kung ito man ay totoo, mukhang naka-jackpot daw itong si Phillip Salvador. <laughs> Kasi nga yung mga chismis na itong sina Cristy Fermin na kuno ay mukhang merong something between uh, Ipe at Honeylet. So eto, kung totoo man itong sinabing ito ni Digong, baka sasabihin na naman, biro lang daw yan. Nauna na pong sinabi ni Sara Duterte na uh, lahat ng mga babae ni Digong ay mga girlfriends lang at hindi talaga sila mga orihinal. Tila ba sinabi na rin nitong si Sara Duterte na mga sampid lang kayo. <laughs> So ayan, ang sabi dito, former President Rodrigo Duterte has given his longtime partner, Honeylet Avanceña, and his other lovers, reportedly numbering thirteen, according to his own count, his blessing to find happiness with other men as he remains detained in The Hague, Netherlands. <laughs> Maghanap na daw kayo ng ibang boyfriend. Yun nga, sa case daw na itong si Honeylet, no need kasi nga naandyan na daw si Phillip Salvador. At yun nga, jackpot daw talaga etong si Phillip Salvador. Mag-move on na daw kayo. Ito ba ang pinakadahilan? Kaya, kaya yun nga, ibinebenta na rin yung bahay, yung una daw na naipundar, unang bahay na naipundar. Take note ha, unang bahay, hindi ka isa-isang bahay. Ibig sabihin marami pang iba na naipundar nga na itong si Digong. thirteen ang girlfriend. Bukod kay Honeylet ba to or kasama na sa thirteen itong si Honeylet? So ito daw yung magiging itsura. Ayan, happy family. <laughs> Andyan si Phillip Salvador. Good luck sa inyo.